Nagulat si Lin nang malaman na ang babaeng iyon ay anak ng Goblin King, at tagapagdala ng kanyang lahi, ngunit nananatiling palaisipan kung bakit ang Goblin Slayer Lady ay mukhang tao, kahit isa siyang anak ng Goblin. Humarap ang babae kay Lin at ipinaliwanag na ganoon dahil ang kanyang ina ay isang tao mula sa isang bayan ng tao, na sinalakay ng hukbo ng Goblin King. Doon, ginahasa ng Wild King ang kanyang ina, at bunga noon ay ipinanganak siya. Alam niya na habang mas mataas ang ranggo ng isang goblin, mas mahirap para sa kanila na makapagparami at magkaroon ng anak sa mga tao. Ngunit sa kung anong paraan, nakaligtas ang Goblin Slayer Lady, na natiling malakas at malusog, kahit na siya'y pinahirapan ng kanyang ama at pinasunod sa kanyang kalupitan. Ngunit mahigit isang dekada na ang nakararaan, tinalo niya ng personal ang Goblin King, na palaging pilit siyang ginagapo sa kanyang kagustuhan. Pagkatapos patayin at lamunin ang kanyang katawan, nakamit niya ang mga kapangyarihang hindi maisip ng karaniwang nilalang, at mula roon, nilipol niya ang buong Undercity ng Goblin King bilang paghihiganti. Pagkarinig nito, napaisip si Lin kung yun ba ang kapangyarihan ng dugong maharlika, na nagbibigay sa kanya ng kakayahang kontrolin ang iba pang goblin. Ipinaliwanag ng babae na inihalo niya ang kanyang dugo sa paghubog ng kanyang mga sandata, kaya kung may goblin na tatamaan ng mga ito, para bang nakaukit na ang kanilang sariling kapahamakan sa kaluluwa ng sandata, at mula roon, hindi na nila siya malalabanan, at mahuhulog sila sa ilalim ng kanyang ganap na kontrol. Siya ay tila isang baliw, nakangiti habang hinahaplos ang kanyang helmet, sinasabi kay Lin na naging Goblin Slayer siya dahil sa matinding pagkamuhi sa sariling lahi, at dahil sa likas na udyok ng Goblin, hindi niya kayang manatiling kalmado ng matagal, kaya't madalas niyang gawin ang masasamang bagay sa mga Goblin bago niya sila patayin, isang nakakatakot na libangan na kanya mismong kinahihiligan. Doon naintindihan ni Lin kung bakit napakamisteryoso at baluktot ng pagkatao ng babae, halos makaramdam siya ng awa para rito, ngunit isang bagay ang sigurado, ang babae ay isang likas na ipinanganak na Goblin Slayer, isang tunay na sandata ng pagkawasak, at kung sakaling balang araw ay bumaligtad ito laban sa tribo ng mga Goblin, magiging malaking kapahamakan ito para kay Lin at sa iba. Ngunit ngumiti si Lin, itinago ang kanyang pangamba, at sinabi sa babae na mayroong pagkakatulad sa kanila, at nararapat lamang na magsanib puwersa sila at tulungan ang isa't isa. Sa narinig, napatawa ang babae ng malakas, tinakpan ng kanyang bibig habang iniisip na nakakatuwa kung gaano kadaling makipagtulungan si Lin, gayong inasahan niyang matatakot ito sa kanya. Sa isip ng babae, baka kakailanganin niyang gumamit ng panlilinlang upang makontrol si Lin at ang kanyang hukbo, ngunit ngayon ay tila hindi na yun kailangan, sapagkat kusa ng handang tumulong si Lin, kahit walang daya o panloloko. Naisip ni Lin na baka tunay ngang sasama ang babae sa kanya, ngunit bigla itong nagsuot muli ng helmet, at sinabi kay Lin na kalimutan muna ang kanilang kasunduan sa gubat, sapagkat magulo ang kalagayan sa bayan ng tao, at mas mainam na bumalik siya roon upang maging mga matataynga ng ating binata. Sa gayon, mas makakapagplano si Lin ng walang pag-aalala. Sa ngayon, mas mainam na manatili muna siya sa bayan ng tao kaysa sumama kay Lin sa kuweba.
Nabigla si Lin, sarkastikong sinabi na hindi niya alam na ganoon pala kabuti ang puso ng babae, ngunit ngumiti lamang ang Goblin Slayer Lady at nagsimulang magbiro, sinasabing pag-aari niya si Lin, at siya mismo ang unang poprotekta rito anuman ang mangyari. Nalito si Lin sa biglaang pang-aakit ng babae, ngunit pinabayaan na lamang niya ito, dahil alam niyang hindi yun masama para sa kanya. Paglipas ng eksena, bumalik tayo sa kuweba ng mga goblin, kung saan tinitingnan ni Lin ang kanyang mga stats, malaki ang itinaas matapos ang pakikipagtagpo sa Goblin Slayer Lady. Sa kanilang laban, hindi makapaniwala si Lin na ang isang babaeng may dugong maharlika ay nagtataglay ng ganoong lakas. Ang dugo ng Goblin King ay nagpalakas ng husto sa mga stats ni Lin, na para bang isang napakalaking tagumpay ang kanyang natamo. Ngunit biglang narinig niya ang prinsipe, na tinatawag si Loader, habang kapwa sila nakakulong sa isang lugar. Doon nalaman na ang prinsipe ay pinsan pala ni Loader. Nagsimulang tumawa ang prinsipe at alipustain ang kanyang pinsan, sinasabing ang kahabag-habag nitong kalagayan ay hihila pababa sa dangal ng kanilang pamilya, at dahil dito, hindi na raw pinansin ni Sword Saint Tess ang kanyang kaligtasan. Ngunit imbes na magalit, nagtawanan lamang si Loader, tinawag ang prinsipe na isang pathetic loser, sinabi niya rito na bago siya magyabang, unawain muna niya ang sitwasyon, at tumingin sa nag-aalab na apoy sa kampo. Doon lamang napagtanto ng prinsipe na mas masahol pa pala ang kanyang kalagayan kaysa sa kanyang pinsan, at ang kanyang kamatayan ay ilang sandali na lamang. Habang umiiyak ang prinsipe, isa sa mga goblin ang buhat sa kanya at dinala papunta sa kumukulong kawa, upang gawing ulam, at siya ang pangunahing sangkap. Nang maramdaman ang kanyang kapalaran, nagsisigaw ang prinsipe, nakikiusap sa mga goblin na patawarin siya, at kapalit nito ay ibibigay niya ang lahat ng kayamanan at kababaihan para sa buong tribo, ngunit walang halaga ang kanyang alok, dahil ang mga goblin ay sabik na sabik ng magluto ng sariwang karne. Ngunit, sa ikinagulat ng lahat, pinigilan sila ni Loader, at sinabi niyang nais niyang makausap si Lin. Tumigil ang goblin na may buhat sa prinsipe. Habang papalapit si Lin, nagtaka kung bakit, matapos ang matagal na pananahimik, bigla itong nagsalita. Humarap si Loader kay Lin at nagsabing kung palalayain niya ang prinsipe, ipagkakaloob niya kay Lin ang isang hiling, anumang hiling. Nagbigay ng senadorya si Lin sa kanyang mandirigmang goblin, at itinapon ng prinsipe pabalik sa kanyang lugar. Umiiyak ang prinsipe sa harap ng kanyang pinsan, inaamin na mali siya sa pang-aalipusta, at nagmakaawang abusuhin na lamang siya kung iyon ang makapagpapagaan ng loob ni Loader. Ngunit nagtaka si Lin kung bakit tila may kumpiyansa si Loader na kaya niyang makipagnegosasyon sa pinuno ng mga goblin, kahit nasa gayong kalagayan. At dito na nakita ang tunay na pagkasira ng isipan ni Loader, ipinag-utos niya kay Lin na putulin ang isang paa ng prinsipe, at hayaan itong makabalik sa bayan ng tao upang dalhin ang balitang buhay pa siya. Kapag nalaman ito ng pamilya at ni Sword Saint Tess, tiyak silang magpapadala ng mas maraming tao upang sagipin siya, at sa oras na yun, lalong makakakain si Lin ng mas makapangyarihang mga kalaban, hindi niya patatawarin kahit ang aroganteng si Tess.
Nagulat ang prinsipe sa biglaang pagbabago ng ugali ng kanyang pinsan, doon niya nakita na tuluyan ang nabaliw si Loader, at ang tanging hangad na lamang ay paghihiganti. Lumuhod si Lin malapit sa kanya, at nakita ang demonyong ngiti na unti-unting sumisiklab sa kanyang mukha, habang paulit-ulit nitong sinasabi na lahat ng tao sa bayan ay nararapat mamatay, at kung mabibigyan siya ng pagkakataon, siya mismo ang papatay sa kanila. Ngumiti si Lin sa narinig, at ipinangako kay Loader na tutuparin niya ang kanyang hiling, dahil nagustuhan niya ang plano, ngunit bigla siyang pinigilan ng ina ng Elven Clan, na nagsabi na baka maging malaking panganib sa tribo ng Goblin kung pakakawalan nila ang prinsipe, dahil maaring mailantad ang kanilang kuta sa mga tao, ngunit humarap lamang si Lin at tinanong siya kung nagtitiwala ba ito sa kanya o hindi. Lumipat ang eksena sa bayan ng tao, sa loob ng isang inn, mabilis na pumasok ang isang sundalo, tumatakbo papunta sa bartender, at isinisigaw na tapos na ang lahat para sa sangkatauhan, dahil nakita niya mismo ang prinsipe, na sugatan at may bali ang binti, papalapit sa Royal City. Nagulat ang lahat sa loob ng inn, sapagkat alam nilang ang prinsipe ay nasa isang ekspedisyon upang lipulin ang mga goblin kasama ang Goblin Slayer. Hindi nila maunawaan kung paano natalo ng mga mababang goblin ang prinsipe ng ganoon kadali, at ang ibig sabihin lamang nito ay nabigo ang buong pangkat. Isang customer ang nagtanong sa sundalo kung lahat ba ng Noble Squad ay napatay sa kamay ng mga goblin, at biglang dumating ang Goblin Slayer Lady, nakabago ang boses at nagsabi na bawat isa sa mga kasapi ng Royal Crew ay tinalo ng tribo ng Goblin, at tanging ang prinsipe at ang Goblin Slayer lamang ang nakaligtas. Umupo siya sa isang upuan, habang tinanong ng isang kalbong lalaki kung siya mismo ba ang nakapuksa sa mga goblin. Ngumiti ang babae, gamit pa rin ang binagong tinig, at sinabi na lahat ng goblin, pati ang mga mutated, ay pinabagsak niya ng walang kahirap-hirap. Nabigla ang bartender at ang sundalong kalbo, habang ang buong inn ay nagdiwang at nagpalakpakan para sa alamat na Goblin Slayer, na muling nagdala ng paniniwala na naglaho na ang tribo ng Goblin.